Nadine Lustre nagalit sa mga netizen na inakusahan na cheater ang kanyang boyfriend. Hindi napigilan ng award-winning actress na si Nadine Lustre na tugunan ang mga netizens na nagsasabing cheater daw ang kanyang French businessman boyfriend na si Christophe Barrio. Sa Instagram nito lang August 20, 2023, sinagot ni Nadine ang dalawang netizens nang magkomento ang mga ito sa post ni Christophe sunod-sunod. Laman ng komento ng isa sa kanila na di umano'y palaging nakikita si Christophe na mayroong kasamang babae gamit ang Jeep Wrangler ni Nadine. Parati raw ang dalawa na magkasamang kumakain, mag-surfing at mag-skating. Nagtataka siya umano kung bakit ganoon habang nasa Manila si Nadine. At sana raw hindi niya niloloko si Nadine dahil mataas pa naman daw ang respeto niya para kay Christophe. Agad naman itong nireplyan ni Nadine. Buwelta niya na itigil na nito ang pag-arte na parang nag-aalala ito. Isa lang naman daw itong hater na sinusubukang gumawa ng drama. Nagmungkahi pa si Nadine na dahil 2023 na, gumawa na lang daw ito ng vegan cheese. Ang isa namang netizen ay nagbigay ng malisya sa pakikipagkaibigan ni Christophe sa ibang babae. Sabi pa nito, concern lamang siya kay Nadine dahil ayaw niyang muling makitang nasasaktan ito na hindi naman nagustuhan ni Nadine. Mababasang komento ng naturang netizen na sana raw ay hindi kagaya si Christophe sa ex-boyfriend ni Nadine na si James Reid na di umano'y manloloko dahil ayaw daw niyang makitang niloloko at sinasaktan si Nadine. Katulad noon na pinagtatanggol pa niya ito sa mga basher pero sa huli niloko pa rin daw siya nito. Sana rin daw ay mali yung taga Siargao na nakakita kay Christophe na may parating kasamang babae. Payo rin niya kay Nadine na huwag masyadong magtiwala kay Christophe dahil nga raw naranasan na ito ni Nadine noon na di umano'y naloko na ng dating boyfriend at sana rin daw ay natuto na siya rito. Buwelta naman ni Nadine, bakit kailangang lagyan ng malisya ang pakikipagkaibigan ng kanyang nobyo sa ibang babae, gayong siya rin naman daw ay may mga kaibigang lalaki. Anya, how rude and offensive. Lagi ko din kasama yung mga guy friends ko recently, but that doesn't mean I'm cheating. Di ba siya pwedeng magka-friends na girls? Di ko kaya yung backwards mentality mo, te. It's giving pre-pandemic. Kasunod dito gamit ang Twitter, ibinahagi ni Nadine ang kanyang saloobin hinggil sa pakikipagkaibigan sa opposite sex. Tweet ni Nadine, normalize girls having guy friends. Normalize guys having girlfriends. Maging umano'y pagtawag sa kanyang tanga at pagpaniwala sa chismis ng ilan sa kanyang fans ay hindi rin niya pinaligtas. Anya, in complete awe that some of my fans actually called me tanga in their GC just cause they think they can live my life better than I can. Also the same people that send chismis to others. Grateful the real ones never engage with their BS TBH.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!